board. Ayan.
もしもし。
Hi guys! Welcome to my channel. Today's video ay magho-haul tayo gamit ng para sa pagbabake. Ayan. Ito ay binili ng anak ko sa online sa Amazon. Ayan. Dahil na-excite akong makita, kaya nabuksan ko na. Pero nandito pa rin siya. So, eto na. Bubuksan na natin. Ayan. Medyo hindi nyo siya nakikita, pero itaas ko na lang para makita nyo. Kasi nasa lapag siya eh. Ito yung tinatawag na pastries board. Ito yung porcelain. Alam mo, tiles ano. Pero ito ay porcelain. Ayan. Para mas maganda naman na medyo presentable, binilhan ako ng ganito. Ayan. Kasi naghahanap ako ng ibang mga klase. Pero, ang sabi ng anak ko, meron daw plastic at saka papel. Then, yung plastic daw ay medyo nilulumot daw yon. Madaling kapitan ng baking or bacteria. So, kahit na linisan mo at hugasan mo yon, madali lang kapitan ng bacteria. So, ito naman ay porcelain. Kahit papano, hindi tulad ng mga plastic ay mas maganda ito para. Tsaka hindi dumidikit yung dough dito sa ating board. Ayan. Yung plastic kasi medyo dumidikit siya. So, kaya ganito yung kanyang binili. Ayan. So, ayan. Para siyang, ano ba, parang tiles, pero hindi siya tiles. Magandang klase. Ayan. Ayan. So, ito tinatawag nila na pastries board. Ayan. Sa iba naman tayo. Bubuksan naman natin ito. Hindi ko alam kung ano ito. Pero sabi niya, bumili na rin daw siya ng kung ano man. Surprise daw. Ayan. <laughs> Bubuksan natin kung ano yung surprise. <laughs> May mga gamit na rin naman ako. May ibang mga gamit na ako. Kaya lang, ito yung kasi yung kulang, yung pastries board natin.
Kaya, bali dinagdagan lang niya. Ah, yung ganito, yung pangkat ng dough. Ito yung pangkat ng dough. Meron na akong ganito, kaya lang plastic siya. Ito. Kasi feeling ko, ay ito. Ito, madali lang itong makagupit-gupit ng dough. Samantalang yung sa atin kasi, yung plastic kasi, medyo ilang beses natin iganon para makakaputol tayo ng dough. So, ito maganda siya, oh. Stainless siya. Ayan, oh. Ayan. Ito. Ayan. Meron pa. Ah, so, binilan na rin ako ng flour. Harina. Farina. Oh, eto, harina, harina. Ayan. O, di ba? Kompleto na. May mga sugar naman na tayo doon at ibang mga gamit natin. So, eto, dinagdagan lang niya yung ating harina. Ayan. Ayan. Yun lang. Sana abangan nyo yung aking mga i-bake. At sana suportahan nyo rin ako. Yan. Thank you! Hanggang sa muli! Bye!
サリー、サリー、サリーちゃん。